Ang mga kaganapan ay nagsimula noong 1993, nang si Harold ay pumasok sa kanyang basement na nagpasimula ng mga hindi pangkaraniwang pangyayari. Ang kanyang mga aksyon ay nag-udyok ng mas malalim na misteryo sa loob ng kanyang tahanan, na nagbigay daan sa mga tanong tungkol sa kung ano ang tunay na nagaganap. Samantala, sa kasalukuyang panahon, nagpasya ang mga kabataan na ipagpatuloy ang kanilang Halloween party, sa kabila ng mga kakaibang pangyayari na nagiging abala sa bahay ni Harold. Ang kanilang desisyon ay nagdala sa kanila sa mas masalimuot na sitwasyon, na nagbigay diin sa kanilang hindi pagpapahalaga sa mga babala tungkol sa panganib. Ang kamera na ginamit ni Isaiah ay naghatid ng mga nakakatakot na imahe, na tila nagbabanta ng panganib sa kanilang grupo. Ang mga litrato ay nagpakita ng mga senyales ng isang sumpa, na hindi lamang nagdulot ng takot kundi nagbigay rin ng panibagong tanong sa kanilang kaligtasan. Mula sa mga larawan, si Isabella ay nahulog sa impluwensya ng maskara, na nagdulot ng mas matinding agresibong pag-ugali sa kanya. Ang maskara ay tila nagbigay sa kanya ng kapangyarihang lumaban kay Lucas sa paaralan, na tila nagpapakita ng mas malalim na hidwaan sa kanilang pagkakaibigan. Nalaman ni Isaiah ang koneksyon ng maskara kay Harold, isang batang namatay sa isang sunog. Ang pagkakaroon ng maskara ay nagdulot ng takot at panganib sa kanilang grupo, na nagbigay diin sa katotohanang ang mga nakaraan ay may malalim na epekto sa kasalukuyan. Samantalang si Nathan ay nahulog din sa maitim na impluwensya ng maskara. Nagdulot ito ng kaguluhan sa kanyang buhay. Ang kanyang kakaibang pag-ugali ay nagbigay alala sa kanyang mga kaibigan, na labis na nag-alala sa kanyang kalagayan at sa posibilidad na siya ay maimpluwensyahan ng masamang puwersa. Kasabay ng mga pangyayaring ito, ang pagdating ng mga clone sa kanilang grupo ay nagdulot ng kaguluhan at hindi pagkakaintindihan. Ang mga clone ay lumiksi sa kanilang mga pagkakaibigan, na nagpakita ng hirap sa pagtukoy kung sino ang tunay na kaibigan at sino ang isang pekeng kopya. Isang mahalagang bahagi ng kwento ay ang pagsasakripisyo at pagkakaibigan ng mga tauhan. Ang kanilang pagkakaisa ay naging susi upang labanan ang mga clone, na tila nagbigay inspirasyon sa kanila na magsanib puwersa laban sa mga hamon na bumabalo sa kanila. Ang mga worm na pumasok sa katawan ni Lucas ay nagsilbing simbolo ng kanyang mga internal na laban at takot. Nang siya ay nagdesisyon na labanan ang mga ito, lumabas ang kanyang tunay na lakas, na nagpapakita ng pagbabago at pag-unlad ng kanyang karakter sa gitna ng mga pagsubok. Nagsimula ang isang argumento sa pagitan ng mga kaibigan tungkol sa pagiging mapanganib ng scrapbook, na nagdudulot ng masamang bisyon. Ang kanilang mga karanasan kay Harold ay nagbigay diin sa pangangailangan ng pag-ingat at naging babala sa kanila ng mga posibleng panganib. Sa isang bisyon, si Harold ay nagkukwento kay Sarah tungkol sa kanyang takot na may mga tao na gustong saktan siya. Ang kanyang pag-akyat sa takot ay nagbukas ng mas malalim na misteryo sa kanilang sitwasyon, na nagbigay liwanag sa mga nagaganap sa paligid nila. Nang makita ni Margot ang kanyang mga kaibigan sa bisyon, Nagpatuloy ang kanilang laban sa apoy at panganib. Ang kanilang pagkilos ay naghatid sa kanila sa isang nakatutok na realidad, kung saan ang kanilang mga magulang ay bahagi ng mas malawak na labanan. Isang bahagi ng kwento ay ang labanan ni Nathan at Harold para sa kontrol sa katawan. Ang lakas ng kanilang samahan at ang suporta ng kanilang mga kaibigan ay naging susi sa kanilang tagumpay, na nagpapakita ng halaga ng pagkakaibigan sa gitna ng hidwaan. May mga eksena kung saan ang mga magulang at kabataan ay nagtutulungan upang labanan ang mga halimaw. Ang pagkakaisa at pagtutulungan ay naging mahalaga sa kanilang laban, na nagbigay diin sa ideya na ang sama-samang pagsisikap ay mayroong malaking epekto sa tagumpay. Sa huli, natutunan ni Nathan ang mahahalagang aral mula sa kanyang karanasan at nagpasya na isulat ang kanyang kwento. Ang kanyang paglalakbay, puno ng pagsubok, ay nagbigay inspirasyon sa kanya na lumikha ng mas magandang kwento, na nag-udyok sa iba na maging matatag sa kabila ng mga pagsubok. Si Kandu, isang karakter na may kapangyarihan, ay gumagamit ng mga spell upang kontrolin ang mga tao sa bayan. Ang kanyang mga plano ay nagdudulot ng takot at pagkakagulo, na nagtanong sa katatagan ng kanilang komunidad at nagbigay babala sa mga tao sa mga panganib na nagmumula sa hindi makontrol na kapangyarihan. Sa gitna ng labanan, si Nathan ay nagpakita ng tapang at nagsakripisyo upang iligtas ang kanyang mga kaibigan mula sa kapahamakan. Ang kanyang pagkilos ay nagbigay daan sa kanilang tagumpay, na nagpakita kung paano ang isang tao ay maaaring magbigay inspirasyon at mamuno sa gitna ng kaguluhan. Mahalaga ang pagkakaibigan sa kwento, dahil ang mga kabataan ay nagtulungan upang labanan si Kandu. Ang kanilang samahan ay nagtulak sa kanila upang harapin ang masama, na nagbigay diin sa halaga ng pagkakaibigan sa pagtagumpay sa anumang laban.